Spotted Sabrina, angas nito, idol. Ito yung colorway. Woo, grabe yan. Ito pa, naka 70% off. And another one na nakasale itong Dunks na to, yung low. At ito 50% off, sapatos ni LBJ. Gen Next, idol. Nike Vomero meron din dito, nakasale na rin at 50% off. Kung mga Air Jordan 1 naman hanap mo dito, bagsak presyo, idol. Solid nitong outlet na to. Ano pang ginagawa natin, pasukin natin yung loob. Tara, let's go!
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo ngayon sa Green Hills and particularly babalikan natin at mag-update tayo doon sa Nike Outlet Store, idol, no? And check out natin since 3 weeks na tayo last na nagpunta ton with 14K views, and ayun, check out natin kung ano makikita natin doon. Sale pa rin sila up to 70% off. And ngayon nandito lang muna ako sa Unbox Green Hills and check lang natin yung mga nandito rin. Pero puntahan na natin muna yung Nike. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. And shoutout pala kay Ma'am Abby ng Nike Outlet Store. Tara, pasukin na natin Nike Green Hills. Let's do this.
Pasukin na natin tong Nike Outlet Green Hills, idol. Tara, sale sila. Lagi dito, everyday, idol. Let's do this. Ito, medyo maliit lang yung store pero siksik liglig ang mga sapatos dito at apparels na sale up to 70% off. Umpisa na natin to. Check out this, oh. 7,595 ngayon, 4,557 na lang. Itong Dunk High. Ganda ng colorway nito, idol. May pagka-denim yung atake nito. Ayan, solid niya, no? Dati mahal yung mga ganyan pero mura mo na mabibili yan. Nike Dunk Low. Ayan, from 5,400 naging 3,846 na lang. Solid naman ng colorway niyan, tol, no? Isa sa mga nagustuhan ko to, no? Dati talagang di mo mabibili ng ganong kamura yan, no? Solid. Ito, from 8,300 naging 2,518 na lang. Oh. Angas, no? <laughs> Solid nito. This strap na Nike, parang AF1 siya, no? Air Force 1 mid. Ayan, 10, size 10. Tama. AF1 na mid, tol. Ayan, oh. From 8,300 naging 4,197 naman. Ito, ang colorway na yan. Oh, Nike SB React. Ayan, oh. 3,600 na lang. From 5,000 plus. Oh, pili ka ng mga sapatos mo dyan. Sobrang solid na mga discount niyan. Another one na AF1. Ito, ganda rin. Laki rin ng discount niya, tol. Panalo, di ba? Ano pa makikita natin dyan? Ayun, may namamakyaw na dun, no? Woo! Nike Air Max. Meron dito. From 5,495 naging 3,946 na lang. Yan, no? Air Max. Solid niyan. Ang gaan pa, no?
Panalo. No? Angas ng sale nila dito. Ito, from 7,100, naging 2,100 na lang, tol. Wow! Nike React. Oh, ayan, no? 2,100 na lang, tol. Oh. Panalo, no? Sale dito up to 70% off, no? Marami kang choices dyan. Ito, trainer. Magkano yan? 7,300, naging 3,600 na lang, tol. Oy, nahulog pa. <laughs> Ayan, no? This strap, yung harapan niya. Ayan. Suede materials. Ayan. Oh. Medyo may pagka-classic din. Ito, Nike Full Force naman. This time, magkano presyo? From 4,995, naging 2,997 na lang. Oh. Ganda, no? With golden swoosh yan, tol, no? Oh, lokat lang. Force! No, dati ginagamit pang basketball. Pero ngayon, syempre, alam mo na, pang lifestyle na lang yung mga ganon. Ayan pa. Another colorway ng Force. Ayan. Everyday use, panalo yan, no? From 8,800 naging 5,300 itong Nike Air. Oh, Nike Air shoes. Ito, pambundok na to, pang trail to, I think, tol. Oh. Cosmic Unity, no? Hindi nawawala yan sa sale. From 8,395 naging 4,198 na lang. Naka 50% off na siya. Yung ganitong colorway yon, idol. Ayan, oh. Bangis din, di ba? Solid. Grabe ang sale dito sa Nike Outlet Green Hills. Oh. LeBron! Ito, from 8,895 naging 6,200 na lang ito. Oh. XDR na rin pala itong sapatos na to ni LeBron, no? Any kinds of court, pwedeng pwede yan. Suede materials din yung nasa uppers niya. Ito pa, next gen idol. Ito yung naka 50 off. Oh. From 8,895 naging 4,447 na lang, tol. Oh, angas din, di ba? Oh. Sa mga naghahanap ng budget meal, talagang ito. Inilatag na sa inyo ng Nike Green Hills yan, tol, no? Budget meal na shoes. Talaga nga naman, tol. Maraming pagpipilian. Air Zoom GT. Ayan, no? From 9,300 naging 5,600 na lang. Yeah! Solid, no? Kung bibili mo ng SRP niyan, ay grabe. Napakamahal niyan, tol. Dito, discounted. Nakita tayo dito na Sabrina. Ito. Open natin. Ganda ng box, no? Ayan, may note pa dyan. Ito, yung ganda naman ito. Parang FEU or Brazil colorway na Sabrina. Pero ito, this time, alam ko SRP ang presyo niyan, tol. SRP nga ba? <laughs> Check out nyo na lang sa counter kapag nandiyan na kayo, tol. No? Sabrina. Ganda ng box, oh. LeBron Witness. Meron dito. Naging 3,297 na lang from 5,423. Red colorway, meron tayo dyan. XDR Tech. Yan.
Dami rin gumagamit nito, no? Bukod sa budget meal na sapatos ni LBJ. Ito rin. Ang ganda nito, tol. Ooh. Freak 5. Giannis. Ganda, no? Solid, glossy. Blue colorway, yan, no? 4966 na lang from 7,000 plus. San ka pa dyan, idol? LeBron 21, meron din dito. Ito, solid nito. Yung silver swoosh. Grabe, lahat ng mga basketball shoes is naka XDR Tech na, no? Para kahit saan mo dalhin, kahit saan ka maglaro is talagang pwedeng pwede na. Ito, Zion. Zion 2. Ang ganda rin nito, oh. Pero napapansin ko dito is snug fit, no? Sa laki ni Zion, hindi ko akalain na snug yung kanyang fittings ng mga sapatos niya, no? Ito, 5.5 na lang from 7,000 plus. Jordan 1 Take 5. Oh, from 5.4, naging 3.846 na lang. Oh, XDR, basketball shoes. So, di ba? Kay Russ Westbrook to, idol, no? Pinasimplihan niya this time. Okay, no? Ayan yung presyo niyo. 3,846 lang, tol. XDR Tech na rin. Ganda, Bread's colorway ito. This one. Another Zion, idol. Yung triple white na Zion. <laughs> Okay din, solid din. Ganda rin. Siyempre, discounted. At 5.5 na lang, tol. Nike Vomero 17. Ito, from 8,895 naging 4,400 plus. Ito yung colorway niya, no? Pero hindi ito yung nag-hit pair na Vomero, no? Oh, pero syempre, nasa Vomero family pa rin siya. So, ayan, tol, no? Ikot-ikot dyan. Dami, no? Nakikita nyo naman yan. Jordan Stadium meron dito. To 4,000 plus na lang. Ayan, no? 4,737 to be exact. Yung presyo nakikita nyo naman na malinaw. Suede materials din to this time, tol. Yung mga dating shoes, no? Parang binabalik lang ito. Ganda rin ito. Sacai Waffle, tol. Pero wala siya nakalagay na presyo, no? Pero syempre, discounted na rin yan. Check out nyo na lang, tol. Phoenix Waffle. Ayan pa. Dito sa section na to, yung mga clearance sale. May magugustuhan kayo dyan. Check out nyo lang. Ito, like this one, no? Tignan natin yung mga example nila. Nike Metcon, magkano presyo? Yan, 339. Ayan, nasa 3,000 plus na lang to from 7,000 plus. Oh, unique na yung colorway. Pan-training yung mga Metcon, idol, no? Nike training shoes. Mga Metcon. Ito, 2,995 na lang. Oh, ayan. Another one. Running. Running, running. Ayan, Air Jordan 2. From almost 10,000 pesos ngayon, nasa 4,000 plus na lang. Oh. Bagsak presyo na, tol, di ba?
Maangas din to, no? Grabe. Ito, another Jordan 1 from 8,095 naging 5,666 na lang. Ito, may pagka-vintage. Ang ganda ng colorway nito, tol. Oh, check out nyo naman ng malapitan. Yan. Suede materials din yung nandyan, tol. Oh, ito pa. From 8,300 naging 4,197 na lang. Oh, basketball shoes. Ito yung Jordan 3, di ba? Ang ganda. Parang J11 lang ang datingan. Medyo high cut lang yung dating nito, idol. From 7,500 naging 3,797 na lang sa mga Jordan mid-cut leather materials with red swoosh, tol. Dati mahal yan, no? O, J1, magkano? 3,797 na lang from 7,595. Eto, tol, oh, no? Kung into hype ka pa this time, at this moment, dito ka bumili ng mga shoes mo na J1, tol. Solid yung mga discounted na makikita mo dyan, yan, oh. Nakikita nyo yung mga pinapakita natin. Ito, ang ganda rin na to, tol. 4,257 na lang from 7,000 plus, di ba? Solid yung mga Jordans dito, oh. Bagsak presyo. Ito, 3,797 lang yan, tol. White combination of royal blue swoosh, di ba? O, kung gustuhan nyo naman, itong green swoosh naman na J1, yan, 4,966 na lang from 7,000 plus. Ayan pa isa, tol, no? Seatings na lang dito, mga J1, tol. Kaya, yari talaga ang mga reseller, idol. <laughs> Wala na, di ba? Bagsak na. So, ayan, no? Ano gagawin mo? Siyempre, bagsak presyo na itong mga to. Dito ka na. Yun, no? Daming pagpipilian dyan, idol, no? Inikot ko na yan. Yan. Oh, ayan. Ayan pa. Namumutiktik. Nagliliglig ang mga sapatos dito sa Nike Outlet Green Hills, tol. Ayan, no? Diba? Ang angas. Hindi na natin may isa-isa lahat yan, pero almost na-capture naman natin yung mga magugustuhan mo. Palabas na ako dito. I guess hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Peace.